Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Narito na nga ang taya ng ating panahon ngayong araw ng Linggo, July twenty, twenty twenty-five. Sa ating latest satellite images, makikita po natin na patuloy pa rin yung epekto ng southwest monsoon o habagat, partikular na nga dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Habang yung bagyong si Crising ay lumabas na po ito kahapon at huli nating namataan na sa labas na ito ng Philippine Area of Responsibility, six hundred fifty-five kilometers west ng Itbayat sa Batanes. At patungo na nga ito sa may uh, katimugang bahagi ng uh, mainland China. So inaasahan nga po natin na maaari itong maglandfall today or tomorrow po, itong particular na itong si uh, tropical, severe tropical storm Wipha. Ito po yung international name ni Bagyong Crising. At samantala naman, uh, hanging habagat ang magdadala pa rin ng maulang panahon sa malaking bahagi ng ating bansa, lalong-lalo na po yung kanlurang bahagi ng Luzon, partikular na nga itong Central Luzon, Ilocos Region, maging itong bahagi po ng Southern Luzon kasama na yung Metro Manila at yung western section po ng um, Visayas. Samantala naman, inaasahan din natin ang maulap na kalangitan na may mga kalat-kalat na mga pag-ulan, partikular na nga sa nalabing bahagi ng Luzon at ng Visayas, maging sa bahagi ng Zamboanga Peninsula at gayon din sa may area ng Northern Mindanao at Caraga. Yung nalalabing bahagi ng Mindanao, inaasahan naman natin mga isolated rain showers and thunderstorms ang mararanasan. Sa ngayon nga, no, wala tayong minomonitor pa na low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Pero posible pa rin na magkaroon tayo ng bagyo sa mga susunod na araw o sa mga susunod na linggo dahil inaasahan nga natin na dalawa hanggang tatlong bagyo ang maaaring mabuo papasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility ngayong buwan nga ng Hulyo. So pangalawa nga po ito, bagyong uh, Crising ngayong buwan. Samantala, as of two A M po, no, naglabas ng mga heavy rainfall warnings ang iba't ibang mga regional offices ng Pag-asa. Makikita po natin dito, naka-orange warning pa rin yung bahagi ng uh, Zambales, gayon din dito sa may area ng Occidental Mindoro, habang yellow warning, iba pang bahagi po ng uh, Central Luzon at gayon din yung Southern Luzon. Yung Metro Manila naman ay naka-orange warning po. So kapag meron po tayong yellow, orange at lalo na po pag may red heavy rainfall warning ay posible po yung mga pagbaha o malawakang pagbaha, lalong-lalo na nga sa mga mabababang lugar. So ulitin po natin to, yung heavy rainfall warning, ito ay ating inaasahang magiging lagay ng panahon sa susunod na dalawa hanggang tatlong oras. Samantala, kung nais ating malaman kung ano yung magiging uh, taya ng panahon o magkakaroon ba ng malalakas na mga pag-ulan hanggang sa susunod na tatlong araw, maaari po natin gamitin itong uh, weather advisory. Ngayong araw nga, magpapatuloy yung malalakas na mga pag-ulan, partikular na nga sa Zambales, Bataan, Pangasinan, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. Samantala, inaasahan din natin yung mga malalakas na mga pag-ulan na maaaring magdulot ng mga localized flooding sa nalalabing bahagi ng Ilocos Region, Benguet, gayon din sa Tarlac, sa may bahagi din ng Pampanga, Bulacan, Rizal, kasama yung Metro Manila, Laguna at Oriental Mindoro. So ngayong araw po yan.
Bukas naman, mababawasan na yung mga malalakas na mga pag-ulan. No? Wala na po itong Ilocos Region, pero posible pa rin yung mga malalakas na mga pag-ulan sa bahagi ng Pangasinan. Lalong-lalo na po, no? Asahan pa rin natin yung mga malalakas na mga pag-ulan sa bahagi ng Zambales, Bataan at gayon din sa Occidental Mindoro, habang yung mga nalalabing bahagi ng Central Luzon, sa area ng Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite at Batangas ay makararanas naman ng up to fifty to one hundred na mga uh, millimeter of rain. Ibig sabihin po nito, posible yung mga landslides and mga flash floods, particular na sa mga bahaging ito ng ating uh, bansa. Pagdating naman po ng araw ng Martes, mababawasan na yung mga lugar na may malalakas na mga pag-ulan, pero asahan pa rin ng mga kababayan natin sa Pangasinan, gayon din sa may bahagi ng Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro na potential pa rin po, posible pa rin magkaroon ng mga localized flooding at malalakas na mga pag-ulan pagdating ng araw ng uh, Martes sa July twenty-two. So tingnan po natin, no, yung heavy rainfall warning, ito yung mag- inaasahan nating malalakas na mga pag-ulan in the next two to three hours. Itong weather advisory naman po, ito yung ating inaasahang mga malalakas na mga pag-ulan na maaaring maranasan, partikular na ng iba't ibang mga lalawigan sa susunod na dalawa hanggang tatlong araw. So dito ngayong araw nga po, ito po ang ating inaasahang magiging lagay ng panahon. Inaasahan pa rin natin yung mga malalakas na mga pag-ulan dulot ng habagat, partikular na nga sa area ng Ilocos Region, kasama pa rin itong area ng Zambales, Bataan, kasama yung Metro Manila at iba pang bahagi ng Southern Luzon. Habang ang nalalabing bahagi ng Luzon ay makararanas naman ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat ng mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog. Agwat nga ng temperatura natin sa Laoag nasa twenty-five to thirty degrees Celsius, sa Tuguegarao twenty-five to thirty degrees Celsius, sa bahagi naman ng Baguio seventeen to twenty degrees Celsius, sa Metro Manila naman twenty-four to twenty-eight degrees Celsius, sa Tagaytay twenty-three to thirty degrees Celsius, habang sa Legazpi twenty-five to twenty-eight degrees Celsius. Samantala po, dito sa may area ng Palawan, Visayas at Mindanao, magiging maulan pa rin sa may area ng Palawan at agwat ng temperatura natin sa Kalayaan Islands, twenty-five to thirty-one degrees Celsius, sa Puerto Princesa, twenty-five to thirty-one degrees Celsius. Malaking bahagi rin ng uh, Visayas po ay makararanas sa mga pag-ulan dulot ng habagat, lalong-lalo na sa Western Visayas. Ang agwat ng temperatura natin sa Iloilo, twenty-five to thirty degrees Celsius. Sa Cebu naman, twenty-six to thirty degrees Celsius, habang sa Tacloban, twenty-five to thirty degrees Celsius. Dito naman sa may Mindanao, inaasahan pa rin po natin ang maulap na kalangitan na may mga pag-ulan, lalong-lalo na sa may bahagi ng Zamboanga Peninsula, gayon din sa Northern Mindanao at sa Caraga. Ang nalabing bahagi naman ng Mindanao ay makararanas ng uh, generally fair weather po, no, itong area ng uh, nalalabing bahagi ng uh, Mindanao, particular na nga itong B A R M, Socsargen at yung uh, Davao Region. Asahan pa rin po yung mga posibilidad ng mga isolated rain showers and thunderstorms, ano sa hapon hanggang sa gabi. Agwat ng temperatura natin sa Zamboanga, twenty-six to thirty-two degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro naman, twenty-four to thirty-one degrees Celsius, habang sa Davao, twenty-six to thirty-one degrees Celsius.
Samantala, sa lagay ng ating karagatan, may nakataas po tayong gale warning. Ito yung babala natin sa malalaking pag-alon ng karagatan. At delikado po maglayag yung mga maliit na sasakyang pandagat, maliliit na mga bangka, partikular na sa mga baybayin ng Ilocos Norte, kanlurang baybayin po ng Pangasinan, partikular na ito yung mga bayan ng Bolinao, Bani, Agno, Burgos at Dasol. At gayon din sa may Zambales at Lubang Islands dahil ito sa hanging habagat na pinalalakas nga ng uh, Bagyong Crising na lumabas ng ating Philippine Area of Responsibility uh, kahapon. So mag-ingat po yung mga kababayan natin, lalong-lalo na yung mga maliit na sasakyang pandagat, partikular na dito sa mga baybayin ng mga nabanggit na lalawigan.